Police General Rommel Marbil. Ayon naman sa isa pang source ng Bilyonaryo News Channel, minsan nang naitsupwera si dating P N P Chief Marbil nang hindi ipinaalam sa kanya ni Remulla at nooy second top cop pa lang na si Nartatez ng walumpu libong unit ng assault rifle ay dapat para sa A F P. Dahil dito, tuluyan na umanong nabwisit ang nagtutulak ng deal na si S I L G at nagresulta sa eighty-five days lang na pag-upo ni Torre bilang Chief P N P. Sinalo niya ito mula sa dalawang beses na nagkaroon ng term extension na si Police General Rommel Marbil. Ayon naman sa isa pang source ng Bilyonaryo News Channel, minsan nang naitsupwera si dating P N P Chief Marbil nang hindi ipinaalam sa kanya ni Remulla at nooy second top cop pa lang na si Nartatez ang scripted na umano'y pag-rescue sa fourteen-year-old Chinese student na hinihinalang nakidnap, kept in the dark, at hindi rin umano ipinaalam kay Marbil ang Anson Ke kidnap for ransom at murder case. Hanggang lumabas na ito sa balita. Naulit raw ito ngayon sa pagsibak kay Torre na ayon sa aming source ay nagpapakita kung gaano kalawak ang kapangyarihan ni Remulla at Nartatez. Wala raw kontrol si P B B M sa sarili niyang gabinete at nagpaka-kingmaker si Remulla sa ibabaw ng Chief P N P. Para sa Agenda, Francis Polbe, Bilyonaryo News.